Ah, ito nga po pala mga idol, ah, maraming maraming salamat po mga idol sa lahat pong mga nag-aalala kay Boss Bato. Ah, okay na po siya mga idol. Ito mga idol, ah, medyo ano siya, ah, nawalan po siya ng malay at mm, isinugod po siya mga idol sa ospital. Pero ito naman po mga idol, awa ng po mga, mga idol ay nagkamalay na po si Boss Bato. Kaya sa lahat ng mga hinete, pag-ingatan niyo po ang inyong mga sarili. Lalong-lalo na mga idol, pagkaganito po mga idol ang dumarating minsan na hindi natin inaasahan. Sana po sa pag-iinite mga boss, lagi po kayong handa para wag po mangyari sa atin yung mga ganito at nag-aalala din po yung mga mahal natin sa buhay. JOEBOY AI, Idol, ito po mga idol, dinala na po si Boss Bato ni Tata Amang. Shoutout nga po pala mga idol kay Tata Amang Santos.
Three, two, one, let's go!
Mga idol, dadalawin po natin mga idol si Boss Bato at yan, mga idol, oh, sa lahat po mga idol na nag-aalala, okay na po siya.
Sino ba nagdala ng kuryente na? Si Ian ang may dala ng...
Si Boy mga kachika. Boss Badong, shout out daw from Boss ano Boga at saka ano Tibot.
Shout out mga pare.
Kuya, anong pangalan niya?
Ito mga idol, si Crazy Boy. At saka mga idol, si Boss D.
Crazy Boy mga kachika at Boss Dick.
Yan, Boss D na mga idol, pinangalan natin.
Ay, Boss D lang ba? <laughs> Akala ko Dick.
Ah, ano po ito mga idol? Bagong bili po yan mga idol ni Boss D. Pero yan mga idol, ano, bulo pa lang nung nabili ni Boss D. Titignan natin mga idol kung ayan, hindi niya inilalabas.
Ayan pa, shout out mo nga dyan si John Paul Modlo. Ayan, shout out mo kasi si Marlon.
Ah, ito nga po pala mga idol, yung nangyari kay Boss Bato. Ayan mga idol, ah, bali nalaglag po siya mga idol. Yung pagkalaglag niya po mga idol ay tumama po siya sa kalabaw. Yung mga kalabaw po mga idol ng mga nakaparada ron sa gitna ng irrigation kasi ah, dun po siya mga idol pumasok si Crazy Boy. Medyo mga idol hindi maganda yung naging bagsak niya at ito, ah, nawalan nga po siya ng malay at ayan, ah, pinapaypayan po ng mga tropa. Ayan o. Oh.
Halos talaga mga idol, ah, nawalan po siya ng malay. Kaya dyan mga idol sa lahat ng mga hinete natin, ayan, ah, ito po, papakita ko po ito para mga idol magsilbing aral po sa inyo. Sus Mariosep, doble-doble ingat po tayo mga idol sa paghihinete. At ito po mga idol ang kinalalabasan, no? Kahit po mga idol si Boss Bato, ah, hindi niya pa nakikita yan. Pero kanina mga idol, ah, pinapanood natin sa kanya yan. Kaya sabi ko sa kanya, ah, ingatan niya na ang kanyang paghinete o kaya wag muna siyang huminete dahil kadalasan mga idol, ganyan ang nangyayari sa kanya. Kaya yun po, paalala ko lang po sa lahat ng mga hinete mga idol, pag-ingatan niyo po ang inyong mga sarili. Lalong-lalo na mga idol, yung mga pamilyado. Ayan. Dahil mga idol, yung mga nag-aalala sa atin mga idol, at talaga naman, Sus Mariosep. Yun nga po ang madalas kong sinasabi, pag-iingatan ninyo po ang inyong mga sarili. Dahil hindi biro mga idol ang paghihinete. Gaya niyan, kalabaw yan mga idol. Ah, kumbaga po ay talagang mentras binibigyan niyo yan, ah, talagang yan ang mangyayari sa atin na hindi niya, hindi niya makuhang mapigil mga idol. Kaya ito mga idol, oh, halos napakatagal niya po dyan mga idol na nawalan siya ng malay. Pero ito mga idol, ah, sa tulong po ng mga tropa, ah, talagang pinagpupursigan po siya na magkaroon ng malay. Pero mga idol, ito halos mga pinaypayan, binuhat-buhat at nilagay na po namin mga idol sa isang sulok. At ito nga mga idol, ah, hindi na po namin natiis at ito, ah, isusugod na po namin sa, sa ospital. Kaya ito mga idol, ah, sinakay pa nga po mga idol dito sa may sidecar. Ah, kumbaga po hindi na siya sinakay sa sidecar at mm, ano po mga idol, eh, medyo kulob po yung sidecar mga idol. Kaya ito mga idol, ah, mahanap pa po ng mga sidecar na kolong-kolong hanggang sa pinapaypayan po muna siya mga boss. Ayan, talaga naman, kita nyo naman mga idol, oh. Yan, pinakanood ko talaga sa kanya yan mga boss, para naman eh, kinausap po kasi natin siya mga idol, ah, hindi niya raw po alam yung pangyayari. Ayan, sa mga hinete, ah, doble-doble ingat po mga boss. Sana ay huwag na mangyari itong mga ganito. Yan, practice pa lang po yan mga idol. At talaga naman kita-kita natin mga idol ang hirap na dinaranas ng mga tropa sa pag-aalala kay Boss Bato. Sa lahat po mga idol na nagmamahal kay Boss Bato at lalo-lalo yung kanyang magulang, mga fans. Yan, ah, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagdasal. At sana ito mga idol ay Boss Bato, ah, kumbaga eh, ka na munang sasakay, para rin sa'yo yan. Ikaw nga to, bata ka pa. Yan mga idol, halos tulong-tulong yung mga tropa natin. Yan, may, may tropa po tayo ng Team Parak mga idol, pumunta pa dyan para mag-practice na tulungan ng mga tropa.
Kaya yan mga idol. Ito mga idol, ano na po. Ah, kumuha na po mga idol dyan si Tatamang ng ano, ah, ng sasakyan. Dahil dapat po mga idol ang kukunin namin eh, yung kulong-kulong ni Kachika. Kaya ito mga idol, ah, dadalhin na po siya mga idol sa ospital para patingnan din. Para ma-check mga idol yung kanyang ano, yung kanyang kalusugan. Sana naman po eh magsilbing, ah, magsilbing aral to mga idol sa ating mga hinete. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi. JOEBOY eh, Idol. Ayan, Boss Bato, ah, pagaling ka. At ito, ah, may karera pa tayo. Ayan mga idol.
Ma nakita mo, ang lamig. Kahit siya humihinga, puso, merong ano, nagpipintig yung puso. Pero yung
Mga idol, dadalawin po natin mga idol si Boss Bato. Ah, tatanungin natin kung paano ang nangyari.
Castro, ayan na, paano si
Ay.
Okay na, air na, taglira, masakit ng bagya.
Ah? Ano ba naramdaman mo nung ano, nung pagsadsad mo?
kaya natulog ka?
Ewan ko saan ako tumama, eh. Tumama yung ulo ko sa ano. Sa siko yata ng kalabaw.
Ha?
Tire.
Sa sikad ng kalabaw siguro.
Ayan mga idol, oh, humihimas pa rin po ng kalabaw.
Sabi ka, di ba ang nagpahulog sa kanya?
Eh, po, si Crazy Boy.
Eh, bakit ba? Bakit kasi?
Ayan mga idol, oh, sa lahat po mga idol na nag-aalala, ah, okay na po siya.
Sino ba nagdala ng kuryente na? Si Ian ang may dala ng Eh, eh, ah, Sino ba may dala ng sniper?
Ayan, nagpa-x-ray ba si Bato kasi ano
Ah, di yan.
Lalaro.
Laglag nga lang eh, papapalalo rin.
Lalaro pa pala ng basketball eh.
Para yata ang bulong sa paa.
Ibig sabihin idol, nung nahulog ka, hindi mo na alam yung ano, nangyari sa'yo. Oh?
Alam ko lang noon, tumama ako sa kalabaw.
Di naman malaman tinamaan yung ulo mo?
Sa kalabaw nga, sa siko.
Sa siko ng kalabaw. Na hindi mo ba alam na nakatulog ka?
Matagal.
Ang gulat na ako, nakasakay ako sa sasakyan.
Oh?
Matagal, nanlamig ka.
Eh, inahatak-hatak pa ni Buddy yung ano mo ah. Di ba? Di mo naramdaman.
Ayan, pa-shout out naman kay Paring Bato, ingat palagi.
Wala na, nagising lang ako doon.
Ayan, Leonard Sandalan Mariano.
Oh?
Ah, Sandaan Mariano.
Eh, ano lagay? Okay naman na.
Okay lang, bagyan na lang, Eric.
Parang na, ay, yung tagiliran. Tumama ba yung tagiliran mo? Hindi.
Hmm, Eric, kaya.
Saan tumama yung tagiliran mo?
Siko nga nung kalabaw.
Eh, saan tumama yung ulo mo?
Sa siko nung kalabaw.
Ah.
Siko, hindi naman matodo.
Tara, saka natin.
Ewan ko, nahulog lang ako.
Tama na.
Eh, ngayon, ala na.
Bagyan lang nga.
Pero ano lagay ni ano ni Crazy Boy nung sinakyan mo? Ayos naman.
Uulan. Blessing.
Eh, tansya mo, makakasakay ka pa sa laban yan. Ha? Kaya mga boss, ah, sasakay pa raw po siya mga idol.
Nay, pagka nagtuloy-tuloy po siyang nahihilo, papa
Sasakay pa raw po ulit. At may laban po kasi mga idol si Crazy Boy sa A
Oo.
Hindi kaya muna lang.
twenty-three.
Parang ala pa.
Natin siya mga boss, uh, para dun sa mga viewers natin na mga nag-aalala. Pero ito po mga idol, okay naman na po siya. Dinala po sa, sa hospital mga idol. Ah, ano naman. Yun po kasi mga idol na si Kuya Atan po, naandun. Kaso lang, nag-uwi po siya ng Sakate. Kasi mga idol, ano, ah, talagang pagka po kumakarera po yun, o sa mga practice-practice, ayaw na po siyang pasakayin. Kaso lang, di lang talaga mapigil yung bata. Kaya po ang ginagawa ng ama, kung saan naandun na may karera, may practice, sinusundan po. Ah, talagang wala eh. Hilig po talaga ng bata, hindi rin mapigil nung ano. Nga po pala mga idol si Crazy Boy. Ah, masyado kasi mga idol ang naging gigil niya kay Crazy Boy dahil yung pagkatalo niya. Kaya talaga pong uh, pinipilit niya rin po mga idol na maibalik din po mga idol yung takbo ni Crazy Boy. Ano ba idol ang kondisyon ngayon ni Crazy Boy? Tansya mo? Panlaban ba sa twenty-three o ano?
Lalaban.
Lalaban. Ayan, uh, lalaban po mga idol. Kaya yun mga idol, hanggang dito na lang po yung ating video, JOEBOY A I Idol. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At lalo-lalo dun sa lahat mga idol na nag-aalala kay Boss Bato. Kaya uh, sana po mga idol magtuloy-tuloy na ang kagandahan ng kanyang kondisyon. At sa lahat ng mga nanalangin, JOEBOY A I Idol. Bye-bye.